Hi sa nanonood. Tara! Shabu! Shabu ay ko. <laughs> Dito kasi. Ay, share ko lang. Ay, hindi pala share ko lang kasi sa akin ka lang. <laughs> Uy! Baka itokhang ako mamaya. Kasi adik na adik ako sa'yo. <laughs> Ikaw na ba si Be? Yung bebehag ng puso ko. <laughs> Dito kasi. <laughs> Oh, ha? Hotdog! Ay, hindi pala. Ha? Habang buhay kitang mamahalin. <laughs> Uy! Tag-uundas na oh. Pero di mo alam. Araw-araw akong patay na patay sa'yo. <laughs>